領域展開。
Lumipat naman tayo sa gitna ng kagubatan habang makikita natin ang pagkabigla ng isang adventurer dahil sa biglang pagpigil sa kanilang grupo para hindi sila makapasok. Dahil dito ay pag-alit niyang nasabi na hindi ito gaya ng kanyang sinabi, at natanong kung ano ang ibig nitong sabihin na mayroon ng desisyon dahil hindi ba't sinabi nito na susuportahan niya ang kanilang party. Ngunit pinagsabihan lang siya nitong lalaki na nagngangalang Royce habang nagpapanggap na parang hindi siya kilala kung ano ang gusto nito sa kanya. Dagdag pa nito habang sila ay nagtitipon sa kulay orange na gate, na ang desisyon sa pagkansela ng pagpili ng mga adventurer sa labas ay bigla na lang dumating galing sa taas. Ngunit sinabihan siya nitong lalaki na hindi ito nagbibigay ng saysay at natanong sa kanya kung paano na ang kanilang binayad para sila ay makapasok, kaya pag-alit siyang pinagsabihan ni Royce na mag-ingat ito sa kanyang sinasabi. Nang bigla na lang mayroong paa ang biglang sumulpot sa kanilang kinaroroonan kasabay ng pagsabi nito na sila ay gumawa ng daan. Nagulat naman ang mga adventurers na naghihintay sa labas ng gate dahil sa biglang pagdating nito. Ito ay dahil ang taong ito ay ang kinatawan ng Goldrich Merchant Union na si Franco kasama si El at ang kanyang mga party. Kaagad namang sumunod ang mga gwardya sa pagtabi para magbigay daan kay Franco habang nagtatanong si Royce kung sino ang kasama nitong mga tao. Ngunit sinabihan lang siya nitong kinatawan ng Goldrich Merchant Union na ito ay gaya ng kanyang nakikita at ito ay kanyang intindihin. Mapapansin naman natin ang pagpapalabas ni Debo ng kanyang ngiti sa mga adventurers na hindi pinapasok habang sila ay papalapit sa orange na gate, kaya naiinis na nasabi ng dalawang lalaki kung ano ang mayroon sa kanila dahil wala naman ang mga ito noong eksaminasyon, habang nasabi naman ng kanyang kasama na para kung sino sila kung umasta. Gayunpaman nagpatuloy lang ang grupo ni El sa pagpasok sa orange na gate kung saan napalingon sa kanila si Miner at ipinalabas ang kanyang dila para asarin pa ng husto ang mga ito. Makalipas ng ilang minuto ay makikita natin ang pagliliwanag ng kulay orange na gate. Kasunod nito ay ang pag-teleport ng grupo sa isang lugar na parang kuweba na mayroong malalaking mga haligi na gawa sa bato. Hindi makapaniwala na sila ay dinala sa isang delikadong lugar sa oras na sila ay makapasok sa loob ng gate, nasabi ni Debo na ito ay palaging nangyayari at siya ay naiinip na dito. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni Miner dahil pansin niya na hindi nagawang makapasok ni Ralph at Kiri, nangangahulugan na silang tatlo lang ni El at Debo ang nakalusot sa lugar na ito. Lumipat naman tayo pabalik sa labas ng gate habang makikita natin si Ralph na naiinis ng husto. Ito ay dahil kahit anong pilit niya upang makapasok sa gate ay hindi siya pinapayagan kaya kanyang nababahalang natanong kung ano ang nangyayari at ito ba ay nangangahulugan na nagawa ng mapuno ng gate.
Hindi lubos maisip ang pangyayari, kanyang natanong kay Franco kung hindi ba't sinabi nito na anim pa na katao ang pwedeng pumasok at mayroon bang pumasok bago sa kanila, na sinagot lang ng kinatawan ng Goldrich Merchant Union na hindi ito maaari dahil naglagay sila ng mga gwardya para ito ay bantayan ng mabuti. Nagawang maunawaan ang mga pangyayari, dagdag pa ni Franco na ito ay hindi posible. Habang may seryoso namang mukha na isinaad ni Kiri na ito ay dahil ito ay isang patibong. Pabalik sa loob ng kulay orange na gate ay makikita natin ang dalawang misteryosong tao na nagpakita doon sa Kaniya Merchant Union. Isa dito ay mayroong puting buhok na lalaki at isang hindi natin malaman na kubang tao na nakasuot ng manto habang daladala ang kanyang mga armas na dalawang malalaking bola na gawa sa bakal. Habang sila ay nagpapatuloy sa loob, nasabi ng lalaking mayroong puting buhok na mabuti at sila ay nakapasok pero natanong niya kung papaano sila na magkakatagpo at mayroon ba narinig itong kanyang kasama na si Miss Murja. Ayaw marinig ang salitang ito, nasabi ni Murja na huwag niya itong tawagin sa kanyang tunay na pangalan, na pinasang-ayunan lang ng lalaki habang patuloy na tinatawag ang kanyang pangalan. Kaya natanong na lang siya nitong kubang babae na naiinip na ba siya sa lahat ng pagrereklamo kanina. Ngunit isinaad nito na kung aayon ang lahat sa kanilang plano, sila ay nasa ikalawang palapag na naghihintay. Nang bigla na lang mayroong isang dambuhalang halimaw ang lumitaw sa kanilang harapan habang sila ay naglalakad kaya nagsabi itong si Murja na mukhang sila ay magsistretching muna bago sila magkatagpo. Habang naglalaway itong halimaw sa kanilang harapan ay natanong naman ng lalaking mayroong puting buhok kung ang nilalang kaya ay makakapagpawis sa kanila. Kaya nagbigay itong kuba ng isang magandang suhestyon na siya na ang bahala dito, na ipinagtaka lang ng lalaki kaya sinabihan niya itong si Murja na huwag nitong pilitin ang kanyang sarili. Nang bigla na lang kaagad na sumugod itong dambuhalang halimaw habang angat-angat ang kanyang sandata papunta sa dalawa kaya natanong ng kubang babae kung lumalapit ba ito para siya ay batiin dahil nagpapasalamat siya kung ganito. Kasunod nito ay ang kanyang paglagay ng malakas na kulay berdeng aura sa kanyang isang sandatang bola na gawa sa bakal habang nagsasabi na siya ay papakitain ito ng interesadong bagay. Kaya nang makalapit ang halimaw ay labis naman itong nabahala dahil bigla na lang siyang nabalot ng kulay berdeng liwanag. Makalipas ng ilang sandali ay mayroon tayong makikitang paghampas ng tungkod sa lupa, at mapapansin natin na ito ay pagmamay-ari ng lalaking mayroong puting buhok, kung saan natanong lang siya nitong kuba na mukhang ang sutil na bata gaya niya ay nagulat sa kanyang ipinakita, na sinagot lang nito na ito ay ang unang pagkakataon niyang makita at talagang napaka-interesado nitong abilidad. Sinagot naman siya ni Murja habang sila ay nagpapatuloy sa paglalakad na ipagpapaliban niya muna ang iba niyang kapangyarihan para mamaya dahil paniguradong mas magiging masaya ang mga bagay simula ngayon. At habang silang dalawa ay papalayo ay mapapansin natin ang pagkamatay nitong dambuhalang halimaw sa isang iglap na napupuno ng kulay berdeng bagay kung saan makikita natin ang parang isang masamang kaluluwa sa refleksyon ng mata nito. Pumunta naman tayo kay Miner habang napapatanong kung ang mga daga ba sa Kaniya Merchant Union ay nagawang makapasok.
Na sinagot lang ni El habang isinusuot ang kanyang item na penetration monocle na mas mabuti kung iisipin nila na ito'y ganoon, at dagdag pa nito na hindi ito masama dahil hindi niya inaasahan ang ganitong pangyayari kaya magiging interesado ang mga bagay, na nagtataka lang na napatanong si Dibo kung hindi ba parang sobrang tahimik ng lugar at wala din siyang may nakikitang mga pag-atake sa kanilang direksyon. Nang bigla na lang ginamit ni El ang kanyang item kasabay ng pagsang-ayon niya dito dahil ito ay isang problema. Nang masuri ng ating bida ang buong paligid ay pansin niya naman na walang kahit anong nabubuhay ang nasa unang gate kaya kanyang natanong kung ano kaya ang nangyari dito. Hindi mabasa kung ano ang layunin ng kanilang kalaban, kanya na lamang natanong sa sarili kung ano ang pinaplano ng mga ito. Pumunta naman tayo sa labas ng gate sa gusali ng Kaniya Merchant Union, kung saan ngayon ay makikita natin ang biglang pagdating at pagpasok ng maraming bilang ng mga Cygnus Knight na pinamumunuan ni Kesim. Nang mapansin sila ng babaeng nagbabantay sa pasukan ng kanilang gusali ay nagtaka ito ng husto kaya siya ay napatanong sa sarili kung ano kaya ang kanilang ginagawa dito. Kaya habang ang mga ito ay papalapit ay natanong niya kung bakit ang Cygnus ay pumunta sa kanilang pasilidad at mayroon ba silang paunang appointment sa kanila. Nang makalapit sa kanila si Kesim ay may tuwa niya naman itong sinagot na nanghihingi siya ng kapatawaran dahil sa bigla nilang pagpunta. Dagdag pa nito habang hawak ang isang kamay na nagpapalabas ng marka ng tagasunod ng Black Magician na hindi kaya nila nawala itong bagay. Nagtaka naman itong babae sa kung ano ito habang ang mga kalalakihan sa kanyang likuran ay ikinagulat ito at ikinabahala kaya sinubukan nilang kaagad na magpalabas ng kanilang mga sandata ngunit mabilis lang silang nahiwa sa maraming piraso. Kasabay ng pagkahulog ng kanilang mga armas sa lupa ay ang pagsigaw ng babae ng napakalakas dahil sa hindi inaasahang mabilis na pangyayari. Kasunod nito ay ang pagtutok sa kanya ng espada habang siya ay pinagsasabihan ni Kesim na siya ay manatili. Kasunod nito ay ang may tuwa niyang pagsabi na kung siya ay hindi susunod ay iisipin niya ito bilang kasama sa kulto. Makalipas ng ilang minuto ay makikita naman natin ang pagtalsik ng dugo sa pader dahil sa biglang pagsugod ng Cygnus Knight sa Kaniya Merchant Union, kung saan kasabay nito ay makikita natin ang pagsigaw ng mga tagasunod habang nasusuka ng dugo. Mapapansin din natin ang pagkahiwa ng ulo ng isang tagasunod, ito ay dahil sa pag-atake na ginawa ng isang knight. Sa ikalawang palapag ay makikita naman natin ang isa-isang pagpatay ng mga knight sa mga natitirang miyembro ng kulto kaya wala na ang mga itong nagawa kundi ang mapasigaw na lamang at manghingi ng tulong. Habang ito ay nangyayari ay mapapansin naman natin ang pagpapatuloy ni Kesim sa unang palapag. At mayat maya pa ay nadidismaya niyang natanong kung ang ibig ba nitong sabihin ay nawala niya ang mga ito, na sinagot lang ng isang knight habang nasa likuran nito ang bangkay ng alagang halimaw ni Evoke na marahil mayroon silang nakuhang impormasyon sa oras na sila ay makapasok kaya nagawa nilang makatakas. Ang sinabing ito ng kanyang tauhan ay labis na ikinainis ni Kesim kaya makikita natin ang panggagalaiti sa kanyang mukha.
Kaya walang pag-aaksaya ng oras nitong inutusan ang lalaki na maghanap ngayon dahil kinakailangan nilang mahanap ang mga ito para magbigay wakas sa mga bagay, na kaagad namang sinunod ng kanyang tauhan. Lumipat naman tayo papunta sa halimaw na gagamba habang nagsasabi na siya ay binigyan nito ng maraming pagkakataon. At habang makikita natin ang isang tao na kinukuryente ng kanyang kulay itim at pulang aura ay natanong niya kung siya ba ay kinamumuhian nito. Mapapansin naman natin na ito ay si Evoque na sinagot lang siya ng hindi. Kasunod nito habang siya ay napupuno nitong masamang enerhiya at nagliliwanag ang malaking marka sa kanyang likuran, dagdag pa nito na isang karangalan para sa kanya na ang walang silbi nitong katawan ay mapapakinabangan ng Black Magician. Kinagabihan ay pumunta naman tayo sa lungsod ng Leith kung saan mayroong maraming naglalakihang tent ang nakalapag habang mayroong nagsasabi na nakuha na nila ang kontrol sa lugar malapit sa pantalan. Sa loob nitong isang malaking tent na nanggagaling ang boses ay makikita natin ang executive ng Gaffer Merchant Union na si Rakan at ang kinatawan nito na si Abyss kasama ang may-ari ng Goldrich Merchant Union na si Goldrich at ang kinatawan nito na si Franco. Dito habang nakatingin ang mga kalalakihan sa malaking mapa ay nagsabi itong si Abby sa kanyang hawak na pangkomunikasyon na aparato na wala na silang landas na mababalikan ngayon kaya ipadala nila ang natitirang puwersa sa three-way intersection. Gayunpaman habang ito ay nangyayari ay nababahalang napaisip si Goldrich na kaunti na lamang at matatapos na din ang mga bagay. Sa labas ng kanilang tent sa lungsod ng Leith habang patuloy na nasusunog ang maraming gusali dahil sa nagaganap na digmaan. Pumunta tayo sa isang eskinita na mayroong nakatagong hagdan, kung saan ang lagusang ito ay patungo sa isang sekretong pasilidad na matatagpuan sa ilalim ng lungsod. Dito ay bigla na lang mayroong lumabas na isang malaking halimaw, na kaagad namang natamaan ng isang malakas na skill kaya makikita natin ang mabilis na pagsabog nito. Ang pag-ataking ito ay galing naman sa espada ng captain ng Cygnus Knight na si Michael na pumunta dito para suriin ang lugar. At habang siya ay nakatayo sa harap nitong nahiwang halimaw ay nasabi nitong kasama niyang babae na hindi niya lubos maisip na ang mga bastardong Kania Merchant Union ay mayroong pinapalaking mga ganito sa ilalim ng lungsod ng Leith. Dagdag pa nito na ang mga halimaw ay hindi lang basta-basta dahil ang bawat isa sa kanila ay napakalakas. Wika pa niya habang mapapansin natin ang bangkay ng isang kulay berdeng halimaw, at kasunod nito ay ang isang kulay lilang ibon na kung hindi nagawang maibigay ng Goldrich Merchant Union ang impormasyon sa kanila sa tamang oras ay paniguradong magkakaroon ng mas malaking pagkatalo sa kanilang panig. Gayunpaman nasabi lang ni Michael na ito ay kanyang nauunawaan habang napapaisip na tama itong sinabi ng babae dahil ang bawat isa sa mga halimaw ay hindi kapanipaniwalang makapangyarihan. Subalit kahit na nagawa nilang matalo ang kanilang mga kalaban ay naiisip ni Michael na mayroong kakaiba dahil napakalaki nitong pasilidad ngunit wala man lang siya ni isang empleyadong nakita na namamahala dito. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa pagsulpot pa ng isang paa ng halimaw sa kanilang kinaroroonan. Kaya napabuntong hininga na lang si Michael at napasabi na mukhang hindi man lang sila nito hahayaang mag-isip.
Kasunod nito ay ang pagsigaw ng isang malaking buwaya habang kasama ang ibang uri ng mga halimaw para atakihin itong grupo ni Michael. Lumipat naman tayo pabalik sa loob ng kulay orange na gate habang mayroon tayong maririnig na walang tigil na pagmumura. Ito ay nanggagaling sa isang nanginginig na lalaki na nagtatago sa isang malaking bato habang napapatanong kung saan ang mga halimaw nanggagaling at kung hindi dahil sa ginawang sakripisyo ng kanyang mga gwardya ay paniguradong namatay na rin siya. Ang lalaking ito ay walang iba kundi ang anak ng pinakamayamang tao sa mundo ng Maple at ang pakay sa rescue na si Jack, na naiiyak na nagsasabi ngayon na ayaw niyang mamatay at gusto niyang mabuhay. Nang bigla na lang mayroong lumitaw na isang paa malapit sa kanyang kinaroroonan, nagsasabi na parang inaanunsyo nito ang kanyang sinasabi sa buong mundo. Ito ay ang ating bida na si El na natanong si Jack kung alam ba nito na siya ay kanilang naririnig sa malayo, na ikinagulat lang nito kaya siya ay kaagad na napalingon. Sa tindi ng kanyang pagkabahala sa pagsulpot ng hindi niya kilalang lalaki ay kaagad nitong sinubukang ipalabas ang kanyang espada habang nagtatanong kung sino ito. Subalit bago pa man niya ito magawa ay kaagad lang na sinipa ni El ang kanyang braso na siyang naging dahilan ng pagtapon ng espada nito sa malayo. Dagdag pa ni El na mukhang napupuno pa si Jack ng enerhiya, ngunit napapakagat ng ngipin lang itong tumitig ng masama sa kanya. Kaya ipinaliwanag ni El kasabay ng pagsulpot ni Debo at ni Miner sa kanyang likuran na huwag siyang matakot, ito ay dahil sila ay nandito para siya ay sagipin. Gayunpaman hindi ito mapaniwalaan ni Jack kaya bigla na lang mayroong itinapon na bagay si El sa lupa sa kanyang kinaroroonan. Ito ay isang mamahaling kwintas na siyang pamilyar kay Jack dahil ito ay pagmamay-ari ng kanyang ama. Dahil sa pagpapalabas nila ng kwintas ay nagawang maunawaan ni Jack na sila ay nandito nga para tumulong. Ngunit kaagad lang na bumaling ang atensyon niya papunta kay El at natanong sa kanya kung sila lang ba ang nandito, na nagtataka lang na natanong ni El kung hindi ba sila sapat para kunin ang isang lalaki. Nang bigla na lang napamura si Jack at nagsabi na hindi sapat ang tatlo para sa lugar na ito. Nagtataka sa sinabi ng matabang lalaki, napaisip si El kung mayroon ba siyang tinatago kaya kaagad niyang ginamit ang kanyang penetration monocle. Kung saan tiningnan nito ang daloy ng mana ng lalaki at pansin niya naman na wala itong marka ng tagasunod ng Black Magician kaya kanyang natanong sa sarili kung siya lang ba ay nag-iisip ng sobra. Dahil nagawa nilang mahanap ng ganoon na lamang si Jack ay nagsabi naman itong si Miner na sila ay magpatuloy, nang bigla na lang mayroong isang kulay asul na liwanag ang sumulpot sa bato sa kanilang tabi. Na siyang labis na ikinabahala ni El kaya makikita natin ang paglaki ng kanyang mga mata. Kasunod nito ay ang paglitaw ng isang napakalakas na kulay asul na pag-atake na siyang humiwa sa haligi na gawa sa bato na parang isang papel, kung saan makikita natin na ito ay nanggaling sa isang assassin ng Kaniya Merchant Union gamit ng kanyang sandata na kuko kasama ng maraming bilang ng kanyang kasamahan. Gayunpaman kahit na ang napakalakas na pag-atake nito ay nagawang maglikha ng napakalaking pinsala.
Makikita natin sila ni El, Dibo at Miner na maayos lang dahil hindi ang mga ito nagawang matamaan, sapagkat napatanong itong si Miner kung nasaan ang kanilang asal dahil kamuntikan na silang masaktan dahil dito. Nang may bigla na lang nagsalita kung ano ang ibig nitong sabihin patungkol sa asal habang iginagalaw ang kanyang paa. Sa pagkabahala ay agad namang napunta ang atensyon ng tatlo kung saan nila naririnig ang boses kaya sila ay napatingala at nakita nila dito ang lalaking mayroong tungkod na nakaupo sa isang haligi habang sila ay pinagmamasdan sa ibaba. Hindi pamilyar ang lalaki na bigla na lang lumitaw sa kanilang kinaroroonan, kaagad na ginamit ni El ang kanyang penetration monocle para siya ay suriin. Na siyang labis niya namang ikinabahala ng ito ay kanyang magamit dahil ang lalaki na nakaupo sa itaas ng haligi ay mayroong napakalaking halaga ng mana na sa sobrang lakas ay bumabalot ito sa buong paligid. Makalipas ng ilang sandali ay tumalo naman ang lalaking mayroong tungkod papunta sa ibaba habang nagtatanong kung nagsasabi ba ang mga ito patungkol sa asal, at mukhang hindi ang mga ito natatakot sa kanila kaya marahil sila ay hindi mahihina. Nang bigla na lang nitong ipinalabas sa kanyang kamay na mayroong marka ng tagasunod ang kanyang napakalakas na kulay lilang aura habang may seryosong mukha na nagsasabi na titingnan niya kung ang pag-aalala ni Will ay mayroong basehan o wala. Bigla namang lumipat ang eksena sa gagamba kung saan habang siya ay nasa kanyang sapot ay nag-utos siya na magsimula. Na siyang naging dahilan ng biglang pagsabog na nakaabot sa isang lalaki dahil sa lakas ng puwersa, at ang pangyayaring ito ay ikinabahala ng mga miyembro ng Gaffer Merchant Union kaya natanong ng isang lalaki kung ano ang nangyayari, habang ang isa naman ay hindi ito lubos maisip dahil nangyari ang pagsabog pagkatapos na pumasok ng kanilang mga kasamahan. Nang bigla na lang natin mapapansin ang biglang pagliwanag ng kahon sa kanyang tabi, kung saan kasunod nito ay ang paglabas ng napakaraming pagsabog sa iba't ibang mga gusali sa lungsod ng Leith. Pumunta naman tayo sa ibaba ng nakatagong sekretong pasilidad habang ito ay nagpapalabas ng kulay dugong bagay sa sahig, na siyang kaagad na lumitaw sa ibaba ni Michael kaya labis itong ipinag-alala ng kanyang mga kasamahan. Nauunawaan na ito ay isang patibong na gawa ng kanilang kalaban, pasigaw na nagsabi si Michael sa kanyang mga kasamahan na sila ay umatras. Nang bigla na lang siyang nabalot at nilamon ng kulay dugong bagay, kung saan siya ay bigla na lang din na na-teleport at nalapag sa isang lugar. Hindi nauunawaan kung saan siya nito dinala, natanong ni Michael kung nasaan siya ngayon. Nang bigla na lang mayroong paa ang sumulpot malapit sa kanya. At nang mas silayan nito ang anino sa malayo, natanong niya kung sino ito. Mapapansin naman natin ang suot nitong kulay itim na baluti habang nagsasabi kung kanya bang tinatanong ang kanyang pagkakakilanlan. Ang paglabas nitong tao sa harapan ni Michael ay labis niya namang ikinagulat, ito ay dahil mayroon nitong baluti at sandata na magkapareho sa kanya habang nagsasabi na dapat siya ay pamilyar sa kanya. Lumipat naman bigla ang eksena papunta sa loob ng malaking tent habang pagalit na nagsasabi si Rakan na hindi ito maaari kasabay ng kanyang paghampas ng kanyang kamao sa lamesa.
Ito ay dahil nagawa nilang makuha ang impormasyon na tatlo sa kanilang kumpanya ay nagawang mamatay at si Michael ay nawawala, kaya nagutos itong si Abby sa kanyang aparatong pangkomunikasyon na ito'y muli nilang tingnan at natanong kung ano ang nangyayari. Habang sila ay nasa loob ng binabantayan na tent ay sinabihan naman si Abyss nitong nasa kabilang linya na mayroon pang problema dahil nagawa nilang makumpirma na mayroong tulong ang dumadating sa panig ng kanilang kalaban kaya wala nang may nagawa si Abyss kundi ang mapamura na lamang. Hindi makapaniwala na nagagawa ng Kaniya Merchant Union na manatili sa unahan sa lahat ng kanilang plano, naisip ni Goldrich na paniguradong mayroong daga sa kanilang panig na nagbibigay impormasyon sa kalaban. At dahil hindi gumagana ang kanilang ginagawa, pasigaw na nag-utos si Abby sa kanyang radyo na baguhin nila ang kanilang plano. Sapagkat habang sila ay nakatutok sa kanilang ginagawang plano ay mapapansin natin ang biglang pagsulpot ng isang paa sa labas ng kanilang tent, kaya natanong ng nagbabantay na gwardya kung sino ito at siya ay umalis. Ngunit makalipas ng ilang sandali ay maririnig lang natin ang malakas nitong pagsigaw kasabay ng pagtalsik ng kanyang mga dugo sa labas ng tent. Nagawang mapansin itong tagpo, nababahalang natanong ni Rakan kung ano ang nangyayari sa labas. Nang bigla na lang inagaw ni Franco ang kanilang atensyon sa pagsasabi niya na ang daming istorbo para lamang sa kakaunting mga tao. Dagdag pa nito nang nagpapalabas ng tuwa sa kanyang mukha na huwag silang mag-alala. Nang bigla na lang natin makikita ang pagpasok ng duguang kamay sa loob ng kanilang tent. Kung saan habang mapapansin natin ang pagsulpot ng mga asasin ng Kaniya Merchant Union ay ang pagsabi ni Franco habang nagpapalabas ng masamang mukha na ito ay matatapos din kaagad. Ang pagtataksil ni Franco ay hindi naman inaasahan ni Rakan, Abyss at ni Goldrich kaya ito ay ikinagulat at ikinabahala nila ng husto.